Bayan, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may sapat na imbak ng bigas sa ang bansa sa kabila ng El Niño phenomenon.
Ito ay sa gitna na rin ng panawagan ng ilang mambabatas sa administrasyon na paigtingin pa ang pagtutok sa lagay ng agricultural commodities sa bansa. May ulat si Mela Lesmoras.
Sa gitna ng banta ng El Niño, nanawagan na si House Committee on Social Services Chair Ria Vergara sa pamahalaan na paigtingin na ang mga hakbang upang mapigilan ang posibleng kakulangan ng supply ng bigas at pinangangambahang pagsipa ng presyo nito. Ayon sa kongresista, dapat ay matuto na ang mga otoridad sa nangyari sa sibuyas noong nakaraang taon at dapat ay hindi na ito maulit pa ngayon sa bigas.
I join President Bongbong Marcos and call on the officials of the Department of Agriculture to closely monitor, verify, and assess the country's rice stock on a regular basis. I also call on the Department of Trade and Industry to put in place price ceilings for basic commodities, specifically for rice, before we feel the brunt of El Niño.
Kamakailan lang, nakakuha ng commitment si House Speaker Martin Romualdez mula sa Vietnam na patuloy silang maghahatid sa Pilipinas ng stable na supply ng bigas sa abot kayang halaga sa kanyang bilateral meeting kay National Assembly of Vietnam President Vuong Dinh Hue. Ikinalugod ito ni House Committee on Agriculture and Food Chair Mark Enverga kasabay ng paalalang kailangang patuloy na palakasin ang crop production ng bansa bilang tugon sa banta ng El Niño. Para naman mapanatag ang kalooban ng publiko, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang tumiyak na may sapat na imbak ng bigas ang bansa kahit hanggang sa pagtatapos pa ng El Niño phenomenon sa susunod na taon. Yan ay matapos ang kanyang pulong sa Private Sector Advisory Council at Philippine Rice Stakeholders Movement sa Malacañang. Pagtitiyak ng Pangulo, manageable at stable ang sitwasyon ng bigas sa bansa. Bukod naman sa bigas, patuloy rin ang pagbusisi ng House Committee on Agriculture and Food hinggil sa supply at presyo ng sibuyas sa bansa.
Early this month, meron pa po tayong one month's worth ng onion supply. We are still expecting arrivals for this August, around mga 4,000 metric tons. Apa, apa. But for the red onion, sir, we still have almost 100, more than 100 days.
Pagtitiyak ng mga mambabatas sa lahat ng pagkakataon, kapakanan ng taong bayan ang kanilang isa sa alang-alang. Mela Lesmoras para sa Bayan.